Self-cut tayo. But before anything else, hello, my hair is, I always do this for myself since sinira nila ang aking gupit noon sa parlor. So ako nang gumagawa ng aking bangs. Ayan, ginaganyan ko lang. Bagamat hindi ako nagkukulay. Sabihin niyo man magkulay ako libre, pero hindi pa rin kasi very sensitive ang scalp ko. Ayan. At saka talagang ayaw ko. Pero sabi ng nanay ko, wag na wag kayong magkulay ng buhok. Ayan. So, ititurn natin ganito hanggang gusto nyo. Tapos, para maganda ang bangs, di ba ganyan na siya? So, gawin natin ay gugupitan natin hanggang dito. Ayan. Ganyan lang siya, oh. Kailangan <laughs> ipantay natin yung gupit. Oh, yan. Ay, mahaba pa. Hindi ko kasi, oh, mahaba pa talaga. But anyway, hindi ko masyado makita kasi hindi ko suot yung salamin ko. Papunglutin natin para save time, save money. Siyempre, nandito na sa bahay, di ba? Ayan. It might be, kung gusto niyo muna, mag-ano muna kayo ng bangs. I-bangs niyo muna para
Sardinas.
Ayan. Hanggang mapantay siya. The more na kinakat you every month, ano siya, the more kumakapal. Ayan. Tapos, ginanyan ko lahat to. Ayan. Ganon din ang gagawin nyo. Gupitan nyo din ng siya. Ayan. Ito po yung technique ko, ha. <laughs> Sir, 1 inch. Tingnan natin. Di ba? Sa likod. Oh. Hindi siya straight. Parang shaggy. My hair is shaggy. Kulang na lang ng kulay kung gusto magkulay. Diba? Ayan. Tapos, yun sa likod yun ha. Alam mo sa likod. Oh, parang shaggy style nga oh. Ayan po siya, yung pagka-shaggy niya oh. Ayan. Tapos ito naman sa kabila. Halos, parehas siya. Oh. Libre. Tapos kung gusto nyong i-bangs, pwede. So, thank you so much for watching. Ganun na lang gagawin nyo kung sinira yung buhok nyo sa parlor. Tapos, pwede kayong mag-self cut. Ito naman, maraming style ito. Marami. Pwede kong ilabas yung bangs kong ganyan. Pwede kong ganyan din. Ayan. Thank you so much for watching. Naway may napulot kayo. Pantay din dito, oh. Pantay, di ba? Bye now. God bless us all. At ito yung gunting ko. At mas gusto ko to. At suklay. Ayan. Sana may napulot kayo. Lalo na sa mga walang inasahang magbarber o maggupit ng buhok. Tapos, kung self-dye naman, pwede rin. Nagsiself-dye ako noon, sinubukan ko pero hindi masaya yung buhok ko. Mas masaya pag ganito, wala siyang dye. In my age, not bad. Okay, thank you so much again. And again, hope may napulot kayo. Tapos ito ginamit ko para hindi siya. Tapon. Thank you, thank you.
Free cut. God bless us all. Bye now.